Yan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay papasok pa lang ako sa school ngayon. So ayan po. So ngayon pala guys ay may sasabihin pala ako sa inyo kasi nung nag-birthday ako ng Thursday pero wala kaming pasok nun eh. Kasi ano na lang kasi kami. Kasi yung teacher namin nag-absent na muna. Kasi ano eh, kaya hindi ko na lang dinadala yung cellphone ko sa school, sa birthday ko, hindi ko na lang dinadala yun. Kasi, pero okay lang yan guys. Kasi sayang pa naman, may aircon pa naman kami doon sa school. So ayan po, may aircon. So sa susunod na lang ulit na Christmas party namin, dadalhin ko yung cellphone ko. O, sa Christmas party na lang namin. So abangan mo na lang ulit sa video ko. So mga December 13, kasi ang date na rin po ngayon, it's October 7 na. It's Monday. So ayan po. So first day of school ko ngayon. Ayan. <clears throat> So medyo isang buwan na lang kasi guys ay mag-uundas na rin. Dadalaw na naman ulit kami kay Lolo Oka. So ayan po yung namatay tsaka kay Tita Peda. Nung nakaraan kong video nun. So dadalaw na naman ulit kami kasi yung sa isa kong video na dumalaw kami kay Lolo Oka nung November 5. Nung November 5 guys. So dadalaw na naman ulit kami ngayon. So ayan po. Ngayon, so dadalhin ko ulit tong cellphone na to. So bibidyoan ko ulit yung puntod ni Lolo Oka tsaka ni Tita Peda guys. Dadalaw ulit kami doon. O, abangan mo ulit mga undas. So November 2 na lang kami dadalaw doon, November 2. Kasi pag sabi kasi sa akin ni Daddy na pag November 1 daw, madaming tao daw dumadalaw doon sa sementeryo. Kailangan November 2 lang daw kaming magdadalaw ni Daddy. Kasama rin si Banban eh. Ayan. Ayan pala guys, so papasok pa lang ako sa school ngayon. So medyo wag ko na lang muna dadalhin yung cellphone ko. So okay lang yan guys kasi nung Thursday wala kaming pasok. Friday wala rin. Wala kasi ganun naman eh. Yung nag-birthday na ako eh. Pero kasi nung ano, no, wait lang guys, focus muna natin. Wala akong naisip na sasabihin pa. Kasi ganito, yung in-upload ko na pala yung birthday ko dun sa ano, sa YouTube channel ko. Pati yung namimigay ako ng handa sa mga bata. Pagkatapos, meron pa. Yung binibidyoan ko yung handa ko. At saka yung cake ko. Dumami yung views ko. Tsaka may nag-comment pa talaga na si Allison pala yun. Yung dati ko palang kaklase na si Allison. So ayan po, Allison yung pangalan niya. Yung nag-aaral pa lang ako sa Cardonis Integrated School. O si Allison yun. Yung sinabi talaga niya sa akin, kinoment niya talaga sa akin. At ako pa rin po to si ano, si Allison, kaklasmate mo dati, Dave. <laughs> Sabi niya sa akin, tsaka meron pa yung binati ako ni Allison ng happy birthday. Sabi niya, "Happy, happy birthday, Dave."
Tapos hindi ko na alam kung ano yung na ano pa ni Alison doon na comment niya. So, wish pa. Hindi ko lang alam. Ayan. Ayan mo guys, so dito na lang patatapusin ang ating video vlog guys. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na i-upload. Ang ingay ng airplane, post muna natin. Yeah, so kasi pag ganito kasi sa susunod na October 3 na 2025 ay magse 17 years old na ako. Sana uniform na dapat suotin ko, pati may tag na siya. Pati may ID na dapat ako, tapos iba na yung pantalon ko, katulad kay Ace. Dapat ganun na yung suotin ko kasi ngayon kasi guys, so tignan mo to guys, oh. Ganito pa rin talaga yung sinuot ko <laughs> hanggang ngayon kahit 16 years old na ako. Kasi ito pa rin talaga yung may sukat siyang 36. So basta sa susunod na October 3 na 2025 ay magse 17 years old na ako. Sana uniform na dapat suotin ko. Oh, yun, uniform na dapat yung suotin ko kasi wala kaming ayan, nabubulol tayo guys. Wala kasi kaming mabilihan na uniform eh. Kasi wala pa yung uniform. Nagtitinda si teacher ng uniform. Ayun. So okay lang yan guys. Bye na lang.